Dahil nga sa sobrang init, nagkayaan kaming maligo dito sa bukal. At so eto na nga, naglalakad na nga kami dito sa may taas, dito sa may bundok, papunta sa bukal. Sobrang init nga, ang sakit nga sa balat. At dahil nga ginusto namin to, kailangan namin tiisin yung init. At so dito nga, malapit na kami dito sa bukal. Wala nga nagbabantay sa unang entrance, siguro dito na ang bayad lahat sa baba. Siguro meron na nga ditong naniningil.
Two thousand years later.
At nang makarating na nga kami dito sa baba, ayun nga, dito na nga kami nagbabayad, twenty nga ang isang tao. At meron din nga pala ditong mga cottage, one fifty ang isang cottage dito. Pero hindi na nga kami nag-cottage kasi nga marami ka naman ditong pwedeng mapwestuhan at libre pa, wala ka nang babayaran. Meron nga rin ditong tindahan pero nga lang napakamahal ng mga bilihin dito. Ang kailangan talaga ay magbabaon na kayo, pero yung mga chichirya nga ay chinecheck nila kasi may bayad daw na limang piso ang isa. Ay grabe! At so dito nga, nang pagbaba na namin ay agad naligo na agad kami. At eto nga si Uncle ang kasama namin. So nilalaro niya nga yung bata rito. Dito nga sa part na to ay medyo mainit yung tubig, kala mo nasa hot spring ka. Kung gusto mo naman sa sobrang lamig ay doon ka nga mismo pumesto sa may bukal. Eh kaso nga lang marami ang nakapwesto kaya nga hindi kami makapunta doon. Kaya dito na lang muna kami sa open at maluwag. At so konti nga lang ang naliligo kasi nga Lunes to. Pero pag araw ng linggo ay marami ditong naliligo, lalo na yung mga taga dito lang sa may taas dito sa Barangay Cabuco. At dito nga ay paakyat na kami, pauwi na nga kami nito kasi nga alas tres na, kasi nga may mga gagawin pa ako at meron pa ako mga orders. Hanggang dito na lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa nanonood at mga sumusuporta. Peace out!